To care what your heart is for. <laughs> I don't know him anymore. It's nothing where. <laughs>
Yo. Oh, pauwi kami ng Sipocot. Yo, yo, yo. See you si Pang a while, <laughs> in a while. Kaso medyo matraffic dito sa Guinobatan.
Have slime.
Wow, so beautiful. Did you sleep?
Did you sleep daw, baby?
So traffic guys, look. Oh, pauwi kami ng Sipocot. Kasi tomorrow is birthday ni Lola Ina, 70th birthday.
Wow, Puchi Malos.
Yun nga guys, pauwi kami ng Sipocot. Dito na kami ngayon sa Ligao. Time check, 1:23 in the afternoon. Medyo matraffic. And gutom na rin tayo. Tayo nag lunch. So timing, drive-thru tayo dito sa McDo Ligao. So itong branch na to ng McDo dito o franchise ng McDo dito sa Ligao, ano to, recommendable. Why? Kasi laging bago yung chicken, masarap yung chicken, malaki yung chicken, marami silang rice. Ayan, yung rice nila hindi masyadong ano, tawag dito mami?
Malata.
Yan, malata. As in tama lang, as in talagang gaganahan kang kumain. Alright, so order tayo.
Ayaw maipit ko, Daddy.
Wait lang, baby loves. You want Happy Meal? At least this. Candy. Hello po.
Hi po, good afternoon. Welcome to McDonald's, sir.
One piece lang.
Sa Happy Meal.
May Happy Meal kayo, ma'am?
Yung chicken.
Chicken. One piece.
Wala man po.
One piece Happy Meal na chicken.
Wala po kaming Happy Meal as of now po.
Ah, okay. So, one piece chicken na lang with fries and drink.
Ano po yung drinks?
Coke float.
May additional pa?
Burger McDo. Burger McDo.
Regular lang po?
Baka makulangan ka gusto mong chicken na one piece.
Isa lang po. Tapos, ma'am, ano, yung price po, pa-shake-shake na. Upgrade.
Sa burger po?
Hindi po.
Sa chicken.
Yung burger po, ano lang, a la carte.
Anong shake fries po?
Cheese po.
Kala ko barbecue.
May additional pa?
Hindi. Yun lang, ma'am.
Per single fry bacon po.
Thank you.
Kala ko mag-atyan kan magkulangan.
143.
Pwede ba mag-additional, ma'am, ng one piece chicken?
All day. Mommy, just bring it all day,
Thai part.
Yun naman tayo po.
Mommy.
Dali lang.
Available po.
Thank you. Payment.
Breast, wing, leg daw po, sir.
Breast, wing, leg.
And leg daw.
Leg na lang.
Yung isa, wing.
Cash payment only po, sir.
Ay, cash payment.
Wala kayong ano?
Wala po.
Wala kayong credit card.
Wala kaming online payment card.
Wala kayong GCash. Kahit GCash wala.
Wala po.
Ano lang sa'yo na.
Yung isa, sir, anong part po?
Baka may cash ka.
Wing.
Wing part.
Cash mo na lang.
Leg and liver.
Magkano lahat, ma'am?
332 po.
Okay.
Meron ako dito kung gusto mo mag ano, yung pag-ibig.
Ano? Akin na.
Discount ayaw mo?
Akin na.
Mayaman.
Grabe ka talaga sa akin. Hindi ako mayaman.
Mayaman sa utang.
Okay guys, wala silang GCash. Wala rin silang credit card. So magka-cash tayo ngayon.
Parang hinahanap ko lang naman. Wait lang, bibi! Di magpasabay-sabay!
Mama?
Papa-discount.
Pa talaga.
Asa man nabigyan ako ni Papa, bakit ako bibigyan? May patago ako kay Papa. Wala man akong patago.
Nagbibigay pa gayon pag ano, pag may birthday, nagpapadala minsan.
Kaso nga wala, ma'am. Si Mama nagpadala pa iba pambiling ice cream.
Cream.
Paborito ni Lola Ina. Kain muna tayo guys while driving.
Kung may napakita yun ang price na yan, ta.
Ay, maumil yan.
Ay, order pa tayo ito. Oh,
Bago talaga, mami, bago. Okay guys, so ganito tayo pag habang nasa biyahe, syempre kumakain na rin tayo lalo pag gutom na, oh. Kasi 1:30 na oh. Pa tayo nagla-lunch. Bakit pa kaya ako anong ano ko chicken ko mami, tapos yung rice. Diba ang laki?
kulang ng ano. Kulang ng ano, kutsara.
Baga oh.
Ano dyan? Ayun na, meron na sa'yo.
Nasaan yung ano?
Ito. Sa'yo to.
Hindi mo na ako makot sa mami. Diba ginagawa ko lang naman tong parang burger. Rice burger. So yummy. Oh, chicken. Crispy chicken.
Kumusta nga lasa?
Ang sarap. Ito po ay hindi paid in sponsorship ng McDo. Kasi po, ito po ay binayaran namin, binili namin. Ano po? O, McDo, baka naman.
Sarap niya, the best. Samantalahin natin guys yung traffic habang mahina at mabagal yung galaw ng traffic, no? So kumain tayo.
Ito oh.
Burger.
I am eating rice.
Chicken again?
Masarap.
Siyempre, huwag natin nakalimutan ng gravy. Ang sarap-sarap talaga. Mukbang sa sasakyan. McDo. Chicken McDo. Samahan mo pa ng malamig na malamig na Coke float. Ah. Awesome. The best. Alright. And then, shake, shake, fries, cheese flavor. Alright. Sarap kumain. Traffic sa Ligao. Daming sasakyan, daming ano, reblocking. So yun, after ng 4 hour, almost 5 hours.
Here to Sipocot.
So, andito na kami sa, saan tayo? Oh, nasa Sipocot pa lang kami.
Sipocot.
Umalis kami ng Legazpi 12:15. Dumating kami ng Sipocot 5:17. Ayan. So, napakaraming one way, napakaraming reblocking, napakaraming traffic. Yun, so thanks God, andito na kami sa down. 15 kilometers pa ang babiyahin natin bago makarating sa bahay. Alright, let's go.
So, uulan ng malakas kasi dumating na kami. So, hindi ulan yung sa amin.
When it raining, pour. Tama?
So, when it rains, it pours money.
Yeah. I hope so. Money, money, money. Oh. Raining here in South Villazar, Sipocot, Camarines Sur.
Ay, na yung partner natin.
Apa yan? Bukas pa yan. Hapon eh. Wala mga sasakyan dito.
Hindi rin luwas.